Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. Wala nga ni isa ang nakapigil kay Tanggol sa kanyang pagwawala, kung kaya't dito nga sa San Dimas ay galit na galit na naman kay Tanggol ang mga tao dito dahil nga sa kanyang pagwawala ay walang nakapigil, at nasabi nga ng isa sa mga nagtitinda rito ay nalugi na naman daw siya at wala siyang kinita. At ito namang mga kaibigan ni Tanggol dito ay talaga namang uh, sinuportahan siya at uh, nakipagtagay pa nga itong si Tanggol, at dito nga niya inamin ang katotohanan kung ano ang kanyang pinagdadaanan, at nasabi nga niya dito nang dahil sakit na kanyang naramdaman ay hindi siya ang tunay na anak nito ngang si Mang Rigor, kung kaya't hihintayin niya ito at dito nga ang kanilang paghaharap at hindi nga daw siya papayag na hindi niya matapos ang buhay nito ngang si Mang Rigor. Habang ang grupo naman niyang ito ngang sila Enteng ay sinundan siya, ngunit hindi nga agad nakasunod kay Tanggol gawa nga ng ando doon ito ngang si Kapitan at agad-agad silang nagtago, at ito namang si Boss Divina ay makakasagupa nga nila ito ngang si uh, grupo ni Primo kasama nga si Amanda. Ngunit hindi nga tatapusin itong si uh, Boss Divina, magkakaroon lang ito ng sugat, at dito naman ay hindi inaasahan sa yabang nito ngang si Amanda ay nahuli siya ng mga pulis, at dito nga ay muli silang magkakaharap nito ngang si General Pacheco, at dito ay balak nang tapusin ni General Pacheco ang buhay nito ngang si Amanda. Ano kaya ngayon ang gagawin ni Primo ngayong uh, nakuha ng mga pulis ang kanyang minamahal na si Amanda? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!